Mga kwento ng pasimula ng paggawa ang mundo ng Diyos, at paglalang niya sa mga tao. Lahat ng mga mabuting bagay na sa atin ay galing ng Diyos. Ginawa niya ang araw, para magliwanag kung araw. At ang buwan at mga bituin para magliwanag kung gabi. Ginawa din niya ang lupa para tirahan natin. Pero hindi ito ang unang ginawa ng Diyos, alam mo ba kung alin ang una? Ginawa muna niya ang mga anghel, hindi natin sila nakikita kung paanong hindi natin nakikita ang Diyos, ginawa niya ang mga anghel para kasama niyang tumirang sa langit. Ang unang anghel na ginawa niya ay espesyal, tinulungan niya ang Diyos sa paggawa ng iba pang mga bagay, pati na ang lupang ito. Ano ang hitsura ng lupa noon? Noong una walang pwedeng mabuhay sa lupa, lahat ay natakpan ng tubig, kaya inihanda ng Diyos ang lupa para sa atin. Ano ang ginawa niya? Bueno, una'y pinarating ng Diyos sa lupa ang liwanag na nagmula sa araw, kaya nagkaroon ng araw at gabi, pagkatapos ay pinalitaw ng Diyos ang lupa sa ibabaw ng tubig. Sa umpisa ay walang laman ang lupa, kamukha ito ng larawang nakikita mo dito, wala pang mga bulaklak, puno o hayop, wala ring isda sa dagat, marami pang dapat gawin ang Diyos. Mababasa yan, sa Jeremias sampu ang bersikulo ay labindalawa, at sa Kolosas isang bersikulo labinlima hanggang labimpito, at sa Genesis isa ang bersikulo isa hanggang sampu. Pangalawang kwento, isang magandang hardin. Tingnan mo ang lupa, lahat ay napaganda. Nakikita mo ba ang mga bulaklak, puno at mga hayop? Saan galing ang magandang hardin na ito? Alam mo, ginawa ito ng Diyos. Una, naglatag ang Diyos ng berdeng damo sa lupa, pagkatapos ginawa niya ang sari-saring halaman, pananim at punong kahoy, kaya gumanda ng gumanda ang lupa, at ilan sa mga ito ay nagbibigay sa atin ng pagkain na masarap ang lasa. Pagkatapos ay ginawa ng Diyos ang mga isda para lumangoy sa tubig, at ang ibon para lumipad sa himpapawid, gumawa siya ng maliliit at malalaki na hayop. Anong mga hayop ang mayroon sa lugar ninyo? Sa wakas ginawa ng Diyos ang isang lugar na tinatawag na Hardin ng Eden, pambihirang lugar yon. Lahat doon ay maganda, at gusto ng Diyos na ang buong ng lupa ay maging gaya ng magandang hardin na ito. Pero tingnan mo ulit ang larawan ng hardin, alam mo ba kung anong kulang dito? Tingnan natin. Mababasa yan sa Genesis isang bersikulo labing isa hanggang dalawamput lima, at sa Genesis dalawang bersikulo walo hanggang siyam. Kwento tatlo ang unang lalaki at babae. Anong naiiba sa larawang ito? May mga tao dito, sila ang unang lalaki at babae, sino ang gumawa sa kanila? Siyempre ang Diyos, alam mo ba ang mga pangalan nila? Ang lalaki at babae ay tinatawag na Adan at Eva. Ganito ang ginawa ng Diyos nang lalangin niya si Adan, kumuha siya ng alabok sa lupa at mula dito ay ginawa niya ang isang sakdal na katawan ng isang lalaki, pagkatapos ay hinaypan niya ang ilong ng lalaki, kaya si Adan ay nabuhay.
Sinabi ng Diyos kay Adan na bigyan ng pangalan ang lahat ng iba't ibang mga hayop, marahil matagal din silang pinagmasdan ni Adan, para mapili niya ang pinakamabuting pangalan para sa kanila. Pagkatapos ay may nakita si Adan, alam mo ba kung ano iyon? Lahat ng mga hayop ay may asawa, may mga elepanteng tatay at elepanteng nanay, at may mga tatay na leon at nanay na leon, pero si Adan walang asawa, kaya si Adan ay binigyan ng Diyos na mahimbing na tulog. Kumuha ang Diyos ng tadyang sa tagiliran ni Adan, at ginawa ito na isang babae para sa kanya, ito ang naging asawa ni Adan. Masayang masaya na ngayon sila Adan at Eva, pwede na silang magkaanak at mabuhay ng maligaya. Gusto ng Diyos na sina Adan at Eva ay mabuhay magpakailanman. Gusto niya na pagandahin ang buong lupa na gaya ng hardin ng Eden. Gusto mo bang sumali sa pagpapaganda sa lupa para ito ay maging isang magandang hardin? Pero ang kaligayahan ni na Adan at Eva ay hindi nagtagal, tingnan natin kung bakit. Mababasa awit walumpu't tatlong bersikulo ay labing walo. At Genesis isang bersikulo ay dalawampu't anim hanggang tatlumpu't isa, at Genesis dalawang bersikulo pito hanggang dalawampu't lima. Kwento apat. Bakit nawalan sila ng tahanan? Tingnan mo kung anong nangyayari ngayon. Pinalaya sina Adan at Eva sa Eden, alam mo ba kung bakit? Kasi gumawa sila ng napakasama, isang bagay na ipinagbabawal sa kanila. Sinabi sa kanila ng Diyos na pwede silang kumain ng prutas sa hardin, pero sinabi ng Diyos na hindi sila pwedeng kumain ng isang prutas, kasi mamamatay sila. Dahil para sa Diyos iyon. Hindi ba masama ang kumuha na hindi sa iyo? Minsan nag-iisa si Eva sa hardin, kinausap siya ng isang ahas, akalain mo. Sinabi nito kay Eva na kumain ng prutas na ipinagbabawal ng Diyos. Alam natin na hindi pwedeng magsalita ang ahas, pwede ba? Kaya may ibang nagsasalita sa pamamagitan ng ahas, sino kaya yon? Hindi si Adan, kaya tiyak na isa iyon sa mga anghel na ginawa ng Diyos na matagal na panahon bago niya ginawa ang lupa. Isang anghel ang naging masyadong mayabang, gusto niyang siya ang sundin ems na ang Diyos. Ito ang anghel na nagsalita sa pamamagitan ng ahas. Sinabi nito kay Eva na magiging Diyos siya pag kinain niya ang prutas, at naniwala naman siya, kaya kumain siya, pati rin si Adan, sumuway sila sa Diyos, kaya nawalan sila ng magandang tahanan. Mababasa sa Genesis dalawa ang bersikulo labing-anim hanggang seventeen eight, Genesis tatlo ang bersikulo isa hanggang labintatlo, at saka bersikulo dalawampu't apat. Kwento lima. Nagsimula ang paghihirap. Sa labas ng hardin ng Eden, kailangan ni na Adan at Eva na magtrabaho ng mabigat para sila makakain, imbes na masarap na prutas, puro tinik at dawag ang kanilang nakita, kasi sina Adan at Eva ay sumuway sa Diyos kaya hindi na niya sila kaibigan. Pero may mas masama pa kaysa rito, sina Adan at Eva ay nakatakdang mamatay, hindi ba sinabi ng Diyos na mamamatay sila pag kinain nila ang bunga ng isang punong kahoy?
Kaya, nang araw na kumain sila, nagsimula na silang mamatay. Lahat ng mga anak ni na Adan at Eva ay isinilang pagkatapos na palayasin sila ng Diyos sa Hardin ng Eden, nangangahulugan ito na ang magiging kanilang mga anak ay tatanda rin at mamamatay. Kung susunod lang sana sina Adan at Eva sa Diyos, maligaya sana ang buhay nila at ng kanilang mga anak, wala sanang tatanda, magkasakit at mamamatay. Gusto ng Diyos na ang tao ay lumigaya, at nangako siya na darating ang araw na ganito nga ang mangyayari, lahat ay magiging kaibigan ng Diyos. Pero si Eva ay hindi na kaibigan ng Diyos, kaya masyado siyang nahirapan sa panganganak, talagang mahihirapan ang isa kapag sumuway siya sa Diyos, hindi ba? Sina Adan at Eva ay nagkaroon ng maraming anak, ang panganay nilang anak na lalaki ay nagngangalang Cain, ang ikalawang anak na lalaki ay si Abel. Alam mo ba kung anong nangyayari sa kanila? Abangan ang susunod na kwento ni na Cain at Abel. Marami pa tayong mga kwento tungkol sa Biblia, kaya abangan ninyo palagi mga kaalam. Hanggang dito muna tayo.